Okay.
Oh, one, two, pakinggan mo ah, tingnan mo igi ah. Two.
Hmm. Tagal nila. Tagal ni chairman ah. Yari sa akin, babawian ko to. Bago-bago ko to. Uy, sino? Uy! <laughs> Ah, yari ka ngayon, boy!
Ano naman?
Chairman!
Ano naman pakulong mong yan? At
Ano, nakikita mo yan, oh, baso yan, oh.
gusto mo lang bumawi sa akin.
Talaga. Ito na, ito mo to.
Oo naman.
Bagong withdraw yan.
O sige. San libo yan.
Mm-hmm. Kasi ito, baso.
Oo.
Ngayon, sa'yo na ito mapupuntang pera na to, basta nagawa mo to.
Kung sa akin, may kasama ako eh, Daddy.
Oo! Ano tama nito?
Nasaan? Wala naman.
O, ito ngayon, ha.
Wala naman, di mo nakikita?
Ito, itong pera.
<laughs> Sige, sige.
Ito, trial to, ah, trial, ha. Lalagay ko dyan.
Sige.
Kailangan makuha mo to nang hindi pinapagalaw to.
Yun lang.
Oo, nang hindi, nang hindi tinataas, nang hindi mo ginagalaw talaga.
Napakasimple. Oo.
Kailangan makuha mo yung isang libo sa loob.
Talaga ah.
Oo!
Daddy, alam mo na.
Walang halong biro yan.
<laughs> May kasama ako, Daddy.
Pinagandaan kita ngayon, talaga madudurog ka.
May kasama nga ako ni Daddy. Kita ba yan?
Tama talaga. Wala naman.
Oo.
Ito, hoy, makinig ka ha.
Oo, sige.
Isimulan na natin ngayon ha.
Sige.
<laughs> Pagkakapera ako. Pero ito ang challenge natin.
Sigurado ka.
Siyempre, pag hindi mo nakuha to, yung talo ko na nakaraan, tatlong libo yun eh.
Oo.
Babalik mo ha.
Oo.
Sige.
Hoy.
Sige na, sige na, sige na.
Okay, okay na yan. Okay na yan.
Oo. Ayan ha.
Okay na yan.
Okay.
Oo. One, two, pakinggan mo ah. Tingnan mo igi ah. Two, three. Hmm.
Uy.
<laughs>
Napaangat niya.
Ito, napon pa. Nawala pa. Sorry.
Oo. Binalik pa.
Hindi ka mo yun, mabalik. <laughs>
Ano mo nagawa yun?
Ano paano magawa yun? O, hinawakan ko, hindi, di ba? Gusto mo, pangatin ko ulit. Isa pa.
Huwag na.
One, two, three. Aangat yan, aangat.
Wala akong budget.
Oo. Oo. Ang galing. Bleh, diyan ka na.